Nangangalap daw ngayon ng mga ebidensya ang mga otoridad para sa hinalang kagagawan ng mga aktibidad ng China ang malawakang pagkasira ng coral reefs sa West Philippine Sea. Gaya sa Escoda Shoal kung saan patay na ang halos lahat ng corals. Nakatutok si Darlene Cay.
Halos 100% ng mga coral ang patay na at ang ibang tumpok ng corals may mga hukay pa. Tumambad ang mga yan sa Marine Scientific Research ng mga eksperto sa University of the Philippines sa Escoda Shoal o Sabina Shoal na naisagawa noong Martes kahit nanggigipit ang China Coast Guard.
Makita mo, pag hinukay nila yung ilalim, ang lalabas ay mga puti na basag na corals.
Malalim daw ang pagkahukay kaya hindi ito dulot ng natural na proseso. Posible raw may mga kinuha sila mula roon para suriin.
Hindi naman yun gawa ng mga PCG. Wala man silang gagawin na ganun. So, and alam din natin na just recently, nagdive ang mga Chinese all around Escoda. So, we can sort of infer na gawa nila yon.
Kailangan daw kumalap ng karagdagang ebidensya para masabing mga barko nga ng China ang naghukay at lalong sumisira sa marine life sa Escoda Shoal at iba pang parte ng West Philippine Sea. Ayon kina Dr. Jonathan Anticamara ng UP, global warming at climate change man ang dahilan ng malawakang pagkamatay ng corals, may papel pa rin ang mga aktibidad ng China.
If China continues to block all our activities, research, conservation, management, then tuluyang mamatay itong mga ecosystems na to.
Suportado ni Maritime Law Expert Attorney Jay Batongbacal ang case build-up pagdating sa usapin ng environmental damage.
Dapat maingat tayo, no, dun sa evidence natin, ma-distinguish natin kung alin yung natural, alin yung artificial.
At anya, dapat nang iakyat ang isyong ito sa United Nations General Assembly at United Nations Security Council.
Of course, alam natin na since ang China eh, may veto power sa UN Security Council, hindi siguro mag-move forward yon. Pero the mere fact na dadalhin mo yung issue sa international community para malaman nila kung ano nangyari at anong katotohanan, that's already an important step para sa akin.
Patuloy naming sinusubukang hingan ng pahayag ang Department of Foreign Affairs. Wala pa ring tugon ng Chinese Embassy, bagamat dati na nilang iginigiit na legal ang kanilang mga aktibidad at karapatan sa mga teritoryong nasa exclusive economic zone natin. Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.